Dito tayo ngayon sa napakagandang lugar dito sa Cuenca, Batangas. Overlooking dito sa Taal Volcano. Ano yung Taal Volcano, medyo mahano nga ngayon, maulap kaya hindi natin masyado makita. Tapos yung Tagaytay sa tapat. Ito naman yung resort sa baba. Ayan oh. Ang tarik pala dito guys. <laughs> Oh, ah, sa kabundukan na tayo ng ano, Mount Maculot. Ito yung Baywalk dati na natabunan nung uh, landslide nung nagka-Christine. Ayan oh, napakaganda dito. Yuhu! Dito tayo papunta Taal Lake. Uy, lumampas tayo. <laughs> Lampas. <laughs> Lampas. Nagulat na bulaga ako sa ano, daan. Ang tagal kasi mag-update ng ano, mapa natin. <laughs> Putik na yan. So ito na yun, no? Ito yung pinaka-entrance papunta doon sa Banadero Baywalk. Napakaganda. Lalo pag gabi. Medyo nasira nga lang yung mga tanim nila ditong palm tree, oh. Ayan, oh. So, napakaganda dito tumambay guys. Umaga, gabi. Yan yun naman, dami mga taong nag, ano, nagja-jogging. So noon, uh, medyo nasira to nung bagyo. Pero ngayon, unti-unti na lumulutang yung kagandahan nitong Baywalk dito sa Bañadero, Tanauan, Batangas. Hihi, this is it. Nandito na tayo. Dito na tayo. Ayan, tanaw na tanaw natin dito yung lawa ng Taal. So, tigil lang kami ng konti dito ni Sir Jan. Magmuni-muni lang kami. Uh, yung mga ano, nag, ayun, meron ding almusal siguro dito. Ah, daming tao dito.
Ganito kaganda dito sa Banadero Baywalk. Meron pa dito ano, Angel's Burger. Yan, tapos napakadaming tao dito na namamasyal. Umaga at hapon, napakadaming pumupunta dito. Kaya nung napaka presko ng hangin dito sa part na to ng ano, Lawa ng Taal. Uh, meron pa silang ano dun, oh, floating cottage. Ayan, oh. Wow. Tapos tanaw natin dito yung Mount Maculot. Ayan, kahit dito may mga kainan. Ayun, may restaurant doon, mga silog-silog. So maaga pa lang ngayon, alas siyete ng umaga, no? Pag dinire-diretso natin to, kung saan tayo papunta ngayon, diretso ito ng Wawa Baywalk hanggang sa Balete Baywalk. Paakyat naman ng uh, mataas na kahoy, diretso ng Cuenca, Batangas. Kita nyo yan, no? Sa ating drone shot, makikita nyo, napakaganda ng lugar na to. So perfect ito sa mga gustong mag-ride na gusto ring ma-experience maligo dito sa Taal Lake. Dahil yung susunod na pupuntahan natin ngayon, yung part nito sa dulo ay yung Wawa Baywalk kung saan pwedeng maligo doon. Yung tinatawag na J Castle. Ayan, oh. Natatanaw natin dyan. Yan yung malaking resort dito sa Tanauan, Batangas. Napakaganda sa loob niyan. Ang tawag dyan, J Castle. No, kaka kakaliwa lang tayo dito sa part na to. Ayan yung J Castle sa harapan natin. Kaliwa tayo dito. Nung panahon ng Kristine, ito ay naputol, hindi madaanan tong part na to. Gawa ng lumubog sa tubig yung part ng lawa. Lampas tayo dun sa mga kabahayan doon. Pagkalampas ng J Castle, so ito na yung bubungad sa atin. Ito naman yung sinasabi kong uh, part na lawa na pwedeng mag-swimming dito. At saka dun sa dulo, ang dami magsiswimming doon. Tingnan nyo naman, oh. Napakaganda ng dalampasigan dito sa part na to. Ayan. Woohoo! Ayan, pwede rin mag-camp dito pag mababa ang tubig. Minsan kasi pag tagulan, tumataas to eh. Ayan, oh. Ang dami dito mga nagagala na nagsiswimming. At dito may mga cottages din dito na pwedeng arkilahin. Ayan, oh. Dito lang sa gilid. Pwedeng mag-arkila dyan. So may mga nagpicnic pa dito, no? Mga pamilya nagpumupunta dito. Tuwing Sabado Linggo yan, marami ditong mga pumupunta para magpicnic, mag-swimming. Yung iba naman magagala lang. Ah, may nagbi-fishing doon, no? May namimingwit. <laughs> So ayan, ito na yung part na lawa na um, malalapitan natin yung tubig. Yan, kita nyo yung tubig. May mga ano lang, no, may tumutubong damo sa ngayon kasi medyo ano na, galing sa tag-init. Pag galing sa tag-init kasi, ayan, may mga kainan dito. Ito yung Wawa Baywalk. Ah, may vlog na rin tayo dito noon. Which is ito mga cottages dito dati eh. Maraming cottages dito dati. So yun ngang nanalasa dito yung Bagyong Kristine. Marami sa mga cottage dito ang nawala. Sa mga tindahan din dito, marami din ang nabura. So ang tubig dito noon ay hanggang dito sa kalsada. Ngayon napakaganda na, ayan, oh. Ayan, mga bago na ulit. May mga bago ng cottages na ginawa dito. Ayan, oh. So umaga pa lang ngayon kaya konti pa lang yung tao. Mamayang hapon yan hanggang bukas kasi Sabado ngayon.
At nap napakadami din mga nag-overnight dito, mga nagra-rides. Uh, meron sikat naman na restaurant dito na tinatambayan ng mga riders, yung sinatawag na Tagpuan, no? Yung isang kainan dito na tinatambayan talaga ng mga riders. So ito na yung sinasabi kong Tagpuan. Ayan o, mga cottages dito. Ito naman o, ayan, Tagpuan. Ayan yung restaurant na sikat na pinagtatambayan at dito nagkikita-kita yung mga grupo of mga riders, no? O mga ano, cyclista, mga cyclist, no? Dito sila nagkikita-kita. Pakaliwa na tayo dito. Papunta na tayo ng Balete Baywalk. Ayan, dyan tayo kakaliwa dito sa kabila. Medyo matarik nga lang tong daan na to, pero kayang-kaya naman kahit scooter. So ito na yung Balete Baywalk. Napakaganda guys, oh. Oh, Mount Maculot. Grabe, oh. Hay. Sobrang ganda dito. Inayos pa lang yung kalsada, ginagawa pa lang. Mahaba rin pala itong Balete Baywalk. Ito na yung Mount Maculot, Cuenca, Batangas. Ayun, so nandito tayo ngayon sa Balete Baywalk. Pag diniretso natin to doon sa kabila, ayun yung ano, Balete uh, Public Market doon, madadaanan natin mamaya. So ito yung Baywalk dati na natabunan nung uh, landslide nung nagka-Christine. So doon yung pitong tao na natabunan naman ng landslide. Nakita niyo yung malaking uka na yon. Natabunan sila ng landslide at hindi na nakuha yung anim, isa lang yung nakuha, yung matandang lalaki lang yung nakuha. So ngayon ito, uh, nire-renovate na nila ulit itong Baywalk. Ayan oh, under construction na. So pag natapos ito, lalo lang dadami ang mga tao na nagagala dito sa parte nito ng ano, lawa. Ito perfect na spot para mag-fishing. Ah, dito magdala ka na ng tent, no? Yung tarpaulin, ah, yung oh, tarp na tent, tapos upuan. I-fishing ka dito. Ayan, oh. May mga huli na sila nandun sa may ano, net nilang dala. Nakababad sa tubig. Ayan guys, oh. Napakaganda itong lugar na to. Napakasariwa pa ng hangin dito.